Isa sa mga inaabangan ngayon ay ang mga updates ng 30-year-old Filipino-Swiss-Moroccan na si Sarah Lahbati tungkol sa kanyang buhay at sa kanyang showbiz career. Sa gitna ng mga usap-usapan na hiwalay na sila ng kanyang asawa na si Richard Gutierrez, ay muli namang nagbabalik ang sigla ng karera ni Sarah sa showbiz. The Philippine Showbiz List presents Sarah Lahbati's Personal Life and Showbiz Career Story. Family Background. Si Sarah ay pinanganak noong October 9, 1993. Ang kanyang amang si Abdel ay isang Swiss-Moroccan, habang ang kanyang inang si Esther ay taga Bicol. Si Sarah ang unika iha ng mag-asawa na lumaki sa Geneva, Switzerland, kung saan ay nagawa niya makapaglakbay sa buong Europe. Siya isang multilingual at nagsasalita ng Swiss, English, French, German, Arabic at Hindi. Ito ay sa kadahilanang ang kanyang ama ay nagtrabaho bilang translator sa United Nations Headquarters sa Geneva. Bata pa lang ay aktibo na din si Sarah sa Christian Church na kinabibilangan niya sa Switzerland. Katunayan, kapag may prayer meeting ay kumakanta siya at lumalahok din sa Evangelical Mission. Sinimulan ni Sarah ang kanyang pag-aaral sa Switzerland bago lumipat noon sa Pilipinas, kung saan ay pinagpatuloy niya ito sa Immaculate Conception Academy sa Cavite. Sa paaralan, madalas siyang maging muse, ngunit siya mismo ay naging mahusay sa sports, nanalo ng medalya sa basketball, swimming at taekwondo. Showbiz career. Bukas si Sarah sa pagsasabi na feeling daw niya, ipinanganak pa lang siya ay gusto na niyang mag-artista. Katunayan, noong siya ay 8 taong gulang, sa panahon ng summer break, lumabas siya sa GMA7 sitcom na Hocus Pocus, kung saan siya ang gumanap na anak ng karakter ni Bong Revilla. Sa edad na 10, si Sarah ay naglaro naman ng basketball sa isang commercial ng Pure Foods Hotdog kasama si Alvin Patrimonio. Yun din ang kanyang kauna-unahang TV ad. Sadyang naroon ang pagnanais ni Sarah na makapasok sa showbiz dahil kasunod nito ay ang paglahok niya sa reality show na Starstruck sa edad na 16. Umuwi siya ng Pilipinas para sa evangelical concert noon ng kanilang church at kasunod nga nito ay nag-audition na lang siya bigla sa Starstruck nang hindi nakapagpaalam ng personal sa mga magulang. Sa paglahok sa kompetisyon, iniwan ni Sarah ang kinagisnang buhay sa Switzerland at tiniis na mawalay sa pamilya. Hindi naman nagkamali si Sarah sa piniling karera dahil umpisa pa lang ng kompetisyon, siya na ang top contender sa female survivors at sa huli, siya nga ang hinirang na Starstruck 5 Ultimate Female Survivor. Ang panalo ni Sarah ang siyang nagbukas ng maraming oportunidad sa kanya sa showbiz. Napanood siya sa iba't ibang GMA shows. Controversies. Sa unti-unting pagtupad ni Sarah sa kanyang pangarap, kasabay naman nito ang mga pagsubok na kanyang kinaharap na siyang nakaapekto sa umuusbong pa lang niyang karera. Matatandaan na noong 2013 na ilang kontrobersya ang kanyang kinasangkutan, kabilang narito ang alitan nila ng GMA Films President na si Attorney Annette Gozon at ilang dating executives ng GMA Artist Center na nauwi pa nga sa demandahan. Dahil nagka-issue ang kanyang kontrata sa GMA, ipinahayag ni Sarah na uuwi muna siya sa Switzerland at iiwan ang showbiz career. Itutuloy na lang umano niya ang kanyang pag-aaral.
Ngunit marami ang hindi kumbinsido sa rasong ibinigay ni Sarah dahil kasabay nito ang pagputok ng balitang buntis umano siya kaya't magtatago muna abroad. Sa kabila ng mga haka-haka at kumpirmasyon na rin ng ilang sources tungkol sa tunay na kalagayan ni Sarah, ay patuloy nilang itinatanggi o iniiwasan noon ang tungkol sa balitang pagbubuntis at panganganak niya. Hanggang sa noong June 2014 o 18 buwan matapos lumabas ang issue, kinumpirma nila ni Richard Gutierrez ang tungkol sa pagkakaroon nila ng anak. Paliwanag ni Sarah na hindi nila kailanman dininay ang kanilang anak at nilinaw nila na gusto lamang nilang gawing pribado ang chapter na yon para na rin sa bata. Family issues. Sa pagiging ina sa edad na 19 at sa panibagong yugtong ito ng buhay ni Sarah, hindi pa din nawala ang mga hamon na siyang sumubok sa kanyang katatagan kung saan ay nakasalalay dito ang binubuong pamilya. Bukas sa kaalaman ng karamihan ng hidwaan ng mga magulang ni Sarah at ng ina ni Richard na si Annabel Rama. Nariyan ang paglabas ng isyong hindi umano nagustuhan ng pamilya ni Sarah ang maaga nitong paglagay sa tahimik at si Richard ang sinisisi sa napurnada nitong pangarap. May mga nagsasabi naman na ayaw ni Annabel kay Sarah pero wala na itong choice dahil buntis na ito ng anak. Sa hidwaang ito ng kanilang mga magulang, aminado si Sarah na hindi madali ang ganitong sitwasyon at sinusubukan nila ni Richard na maging tulay sa pag-aayos ng mga ito. Gusto lang naman daw niya ay maging okay ang lahat para walang conflict, walang ilangan, para lahat ay maging masaya. Umaasa siya na darating ang panahon na matapos din ang family issues na ito. Sarah and Richard separation rumors. Bagamat nariyan ang hindi pagkakaintindihan ng kanilang mga magulang, hindi ito nakahadlang kay Sarah na ipaglaban ang pag-iibigan nila ni Richard. Katunayan, una sa naging prioridad niya ang binubuong pamilya. Hindi alintana ni Sarah ang pagkawala ng kanyang career dahil kapalit naman nito ang pagkakaroon niya ng isang masayang pamilya kasama si Richard at dalawa nilang anak na sina Kai at Zion. Sa taong lumipas ay lalo pang napatatag ng dalawa ang kanilang pagsasama hanggang sa binasbasan nila ito sa pamamagitan ng isang intimate civil wedding noong 2020. Naging tahimik ang relasyon nina Richard at Sarah hanggang lumabas ang mga usap-usapang hiwalay na ang mga ito ngayong taon. Tikom ang bibig ng dalawa, ngunit marami nakakapansin sa mga pagbabago. Nariyang tinanggal umano ni Sarah ang mga larawan ng asawa sa kanyang Instagram page. Kapansin-pansin ding binura ni Richard sa Instagram ang sweet birthday greeting niya para kay Sarah noon lamang October. Noong November, may mga hiwalay na bakasyon sina Sarah at Richard kasama ang kanilang mga anak. Marami ring lumipas na mga espesyal na okasyon kung saan inaasahang makita ang dalawa pero hindi nasisilayang magkasama ang mga ito. Annabel on the breakup issue. Ang pananahimik ni Annabel na kilala sa pagiging prangka at tagapagtanggol ng kanyang mga anak mula na mag-umpisa ang mga espekulasyong hiwalay na sina Richard at Sarah, ang naging basihan ng publiko na may problema nga sa pagsasama ng dalawa.
At sa isang interview kamakailan, sinabi niyang isang buwan nang naninirahan si Richard sa tahanan nila sa Quezon City. Pagkatapos ng Pasko, maglilipat na raw si Richard ng mga gamit nito mula sa tahanan sa Alabang na tinitirahan nila ni Sarah at ng kanilang dalawang anak. Ayon pa kay Annabel, nasa poder ngayon ni Richard ang dalawang anak nila ni Sarah. Nang tanungin kung may gusot sila ni Sarah, ayon kay Annabel, hindi niya ito kinakausap at wala siyang oras rito. May pahiwatig din si Annabel na may kinalaman sa usaping pananalapi ang isa sa mga pinagmulan ng hidwaan ng mag-asawa dahil anya sa pagiging gastador ng isa na hindi man niya pinangalanan ay gets ng marami na si Sarah ang tinutukoy nito habang ang anak niyang si Richard ay kayod ng kayod. Kung mahinahon si Annabel sa naging panayam sa kanya, tuluyan ang kumawala ang bugso ng kanyang damdamin sa isang kontrobersyal na social media post noong gabi ng December 8. Base sa mga pahayag ni Annabel, sinabi niyang ayaw niyang maghiwalay sina Richard at Sarah, pero nagulat na lamang daw siya nang biglang umuwi sa Pilipinas ang mga magulang ni Sarah. Doon na raw nagsimula ang malaking gulo at huwag ibagsak sa kanya ang sisi. Gigil na gigil man daw siyang magsalita pero pinigilan siya ng abogado. Abangan na lang anya ang susunod na kabanata. Sarah's father intriguing dogs barking caption. Kasunod na pagkumpirma ni Annabel na may pinagdadaanan ngayon ang pagsasama nina Sarah at Richard. Agaw pansin naman ang nilabas na pahayag ng ama ni Sarah na tila ba may pinapatamaan ito. Sa Instagram post ni Abdel, makikita ang larawan kung saan kasama niya ang kanyang pamilya habang nasa isang restaurant. Naroon ang asawang si Esther, ang anak na si Sarah at ang dalawang mga apo niya na sina Zion at Kai. Sa caption, sinabi nito na ini-enjoy nila ang oras na magkakasama silang pamilya. Buong caption ni Abdel na nilikipan ng flex biceps emoji, "Enjoying every moment with family. The convoy keeps going and don't mind dogs barking." Sa comment section, marami ang nakisimpatya kay Abdel at sa kanyang pamilya. Mababanaag sa mga komento ng netizens na tila si Annabel ang pinatutungkulan ni Abdel. Sarah back in showbiz. Hindi kailan ang malaki ang naging epekto ng maagang pagbuo ng pamilya ni Sarah sa kanyang karera. Bagamat sinubukan niyang makabalik sa industriya, kapansin-pansin ang hindi gaanong pag-abante nito at pinagtuunan na lamang ng pansin ang pagiging ina at asawa. Ngunit sa gitna ng separation rumors nila ni Richard, hindi maiwasang pansinin ang malaking pagbabago sa kanya. Nariyan ang pagpapagupit niya ng buhok na senyales ng bagong simula at paglimot sa nakaraan. Maliban sa pisikal na pagbabago, nariyan din ang pagtuon ni Sarah na pagpaunlad pa sa kanyang kakayahan. Katunayan, muli siya nagbabalik sa pag-arte. Kasunod ng paglabas ng alegasyon na di umano'y maluho siya pero hindi naman nagtatrabaho, ibinida ni Sarah ang bagong pinagkakaabalahang proyekto. Sa kanyang Instagram post, pinakita niya ang larawan ng isang script at selfie niya sa loob ng sasakyan na nilakipan niya ng caption na "Grateful." At sa press conference ng bago niyang TV5 drama series na Lumuhod Ka sa Lupa mula sa Viva Films, binanggit ni Sarah ang labis na kasiyahang nararamdaman ngayong aktibo na muli siya sa pag-arte. Anya sobrang blessed at grateful niya dahil sa sunod-sunod na blessing. Hindi na anya siya makapaghintay na makapagtrabaho. Naniniwala naman si Sarah na panahon na para may gawin naman siya para sa kanyang sarili, lalo na at lumalaki na ang kanyang mga anak. Nilinaw naman niya na kahit nagbabalik siya sa pag-arte at paniguradong magiging busy, hands-on mom pa rin siya sa mga bata at gagawa ng paraan upang mapaglaanan ng oras ang mga ito. Kaugnay naman ng nabalitaang hiwalayan nila ni Richard, pinili ni Sarah na huwag na magbigay pa ng anumang komento. Sa huli ay binigyang diin niya na kung gaano kaimportante ang self-love.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!